Hi, this is a quick tutorial kung paano maglagay ng affiliate link kay Facebook. Punta tayo kay Shopee app. Then, punta tayo sa Me tab. Ayan yung Me tab. Then, hanapin natin yung affiliate program tab. At andito tayo sa list ng mga products na pwede natin i-promote. Ayan, scroll lang natin yan. Hanap tayo ng gusto natin. Itong payong, for example. Itong payong. Click natin itong share to earn. Then, lalabas yung download all images.
Iki-click mo yan.
Copy link. Ayan. Then, punta na tayo sa Facebook. Ayan, magpo-post na tayo. Click mo lang yung mga photos ng product na gusto mo i-promote. Ayan. And after that, next. And ayan. Tapos maglalagay ka ng caption na gusto mo ilagay dyan kung about dun sa product na pinopromote mo. Ayan. And then, click next. Ito, dito sa monetization, meron na dito add product links. Yung kaninang kinopy link mo, i-paste mo dito. Dito sa link name, optional lang to kahit di mo nalagyan yan. O kaya, halimbawa, kung ano yung product na pinopromote mo, ilagay mo din yung pangalan dyan. Ayan, umbrella. Save, then post. Ayan, hintayin mo lang siyang mag-upload. And then, ayan na. O, diba? Ganun lang kadali. O, ayan, diba? Pag pinindot yung comment section, lalabas yan. Yan yung kanina yung sa add product links, yung pinaste mo link. Pag napindot nila yan, mapupunta na agad sila doon sa product na yun sa Shopee. Tapos, pwede ka rin maglagay dito ng link sa baba sa comment section. Ilalagay mo na uli yung kinopy mong link doon sa Shopee. Then, ayan.
Posted na. Thank you for watching.